Nauuso ngayon yung paliitan ng laptop, yung madaling bitbitin at madaling dalhin sa travel. Kagaya na lang nito, meron tayong M S I Modern fourteen na may mas ililiit pa pala. Meron na naman tayong M S I Modern thirteen. Sa appearance naman tayo, same pa rin naman siya sa mga modern series natin. And then, syempre, naka-matte finish na color gray. Etong cover. Syempre, may backlit keyboard na rin ito. At nawa one eighty din. Kahit maliit siya, meron pa rin siyang fan. At sa specs naman tayo, small but terrible ang specs natin dito kay M S I Modern thirteen dahil naka Intel Core i five ang processor na naka sixteen G B ang RAM at five one two na rin ang S S D. Syempre sa display, naka thirteen point three inch Full H D I P S level display tayo na may Intel Iris Xe graphics. Kaya perfect talaga to para sa mga students and professionals natin. Even V As na dinadala ang work, pwedeng pwede to. Dahil meron na siyang libreng Microsoft Office na lifetime yung access. Normally, yung ganitong type ng laptop, mabibili nyo siya sa iba na nasa around thirty-five thousand plus pa. Pero syempre dito kay Laptop Factory, thirty-one nine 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 na lang to. At bukod pa dyan, meron pa itong kasama na M S I sleeve. Kaya kung interesado kayo sa mga ultralight na laptop kagaya nitong M S I Modern thirteen, punta lang kayo dito sa Laptop Factory. Dahil basta laptop, Laptop Factory yan.